Kapihan at Sarimanukan is brought to you by Sarimanok Duck Layer Feeds.
Magandang umaga! Ngayong araw na ito, samahan niyo po ako sa isang certified Sarimanok Poultry Farm, isang itikan dito sa Parada, Santa Maria, Bulacan na pag-aari ni Kapitana Celestina Legaspi. Alamin po natin mismo kay Kapitana ano-ano itong ilang myths o maling paniniwala o akala sa pagpapatakbo ng itikan. Tara! Good morning, Kapitana!
Ay, good morning, Doktora.
Napansin ko po medyo modernized na po yung setup ng farm.
Opo.
Ah, kailan po at saka paano po kayo nagsimulang magnegosyong itikan?
Ah, nagsimula po kami nung eighties hanggang nineties. Nagsimula na naman po ang mister ko noong two thousand four. Huminto po kami ng two thousand ten. Ah, nung pong yumao na po siya, nagsimula po ako ng two thousand thirteen. Tatlong beses na po kami nag-iitik.
Ganito rin po ba yung naging pamamaraan ninyo nung araw?
Noon po, Dok, na eighties, ang aming pong itik nasa lupa lang. At saka noon po, meron silang paliguan na para po bang swimming pool na maliit. Ang ipinapakain po namin noon ay, ang tawag po namin doon ay mata-mata at saka binlid at saka po suso. Noon naman pong pangalawang pag-iitik namin, medyo po may pagbabago na. Hindi na po namin sila hinahayaang maligo at meron na po kaming formulation na kami po ang gumagawa, ipinapapelletize po namin sa ami-, sa aking bayaw na may pelletizer. Kaya po as early as two thousand, nagpe-pellet na po ang aming itik. Pero sila po ay nasa lupa pa din. Dito po sa pangatlong pag-iitik na wala na po ang mister ko at ako na lang nag-aasikaso, naka-elevate na po sila. Nung araw po, akala namin hindi sila iitlog sa ganito. Pero mas mabuti po talaga ang naka-elevate. Una, malinis po ang itik, malinis din po ang itlog. At saka po, menos po sa ipa. Dahil po pag sila nasa lupa, bili po kami ng bili ng ipa. Yung po bang rice hulls, eh, mahal din po yun eh. Kaya ngayon po, kung ikukumpara po ang pag-iitik namin ngayon doon sa kauna-unahan, napakalaki na po ang ipinagbago ng pamamaraan.
Ngayon, commercial feeds po ang ginagamit ninyo, Kapitana. Ano po yung kagandahan nito o beauty nito in terms of production or performance versus dun sa dati niyo pong practice na nagpapakain ng binlid, suso at tinadtad na tilapia?
Ah, malaki po, doktora. Kasi po, nung dating ipinapakain namin yung binlid, suso at tilapia, may pagkakataon pong hindi kami makabili ng tilapia, la-, like kung bumagyo. Pagka po hindi kami nakakuha noon, ayaw, ang production po bigla pong bumabagsak. Unlike ngayon pong naka-commercial feeds kami, talaga pong ang supply ay tuloy-tuloy. At kaya po ang production po ay mas mahusay ngayon kaysa noon. Ito po kasing Pag-iitik na noong araw po ay hindi pinapansin to ng mga financial institutions. Ngayon po, dahil medyo modernized na, pati po pagkain ay commercial na, nakakapag-loan na po sa bangko ang mga may-ari ng may itikan. Kaya po yung tanong, yung impact sa kabuhayan, mas maganda po ngayon ang epekto nito kaysa sa dati.
Thank you ho, Kapitana. Magandang araw.
Magandang araw.
Ayan ho mga kasari manukan, subukan naman ho natin mag-explore ng mga bagong pamamaraan upang mapaunlad o ma-improve or i-modernize ang ating duck farming. Yan ang pabaon sa inyo ng Kapihan at Sarimanukan dito lamang po sa AgriTV, Hayop ang Galing.
Kapihan at Sarimanukan was brought to you by Sarimanok Duck Layer Feeds.
Inaanyayahan namin kayo na mag-participate sa AgriLink na gaganapin sa World Trade Center, Pasay City ngayong darating na October fifteen, sixteen, and seventeen. Sigurado po ako na marami kayong matututunan na new techniques sa poultry farming, broiler, layer o itik. Tara na mga kasari manukan!